Okay, what's up guys? Welcome back na naman sa ating channel. Nagbabalik na naman kami. Ako nga pala si Anthony Glenn Varona.
Si Ronald.
At uh, last time, pinanood natin yung eh, episode pinanood natin.
Episode six.
Episode six.
five and six.
Episode ni Sanji, di ba?
Barati.
So, preview ulit. Uh, pag-usapan muna natin preview. Alalahanin natin mga nangyari na last time. Nangyari no, Zoro versus Mihawk.
Miho.
Introduction ni Mihawk. Tapos, challenge ni Zoro. Tapos, uh, ang mga nangyari lang doon is medyo maraming cut. No?
Mm.
Kagaya ni Don Krieg.
Don Krieg, wala na. Si
Kinat lang, isang cut lang ni Mihawk, tapos na eh.
si Mihawk ang kasama niya.
Oh, pero naano ko dun sa fight scene ni Luffy, nabitin ako. Ako masyad, medyo sobrang kukunti ng mga fight scene ni Luffy, no?
Mas maano pa si Zoro eh.
Oo, ang dami niyang, mas maraming fight scene si Zoro kaysa kay Luffy.
Ah.
Kasi yung kay Don Krieg, dapat yun kay Luffy yun eh. Kinat na, no. So ngayon, ang nangyari na is, uh, inano na ni Nami yung tunay niyang intention, di ba?
<clears throat> Hmm.
Na ang intention niya talaga, kunin lang yung map, ibigay kay Arlong.
Arlong.
Nagpapanggap lang siya na, kunyari, crew siya ni, ano, ni Luffy. Pero sa, to, sa totoo talaga, gusto niya talaga yun, eh, no? Parang nagsisinungaling lang siya sa sarili niya, eh, no?
Ah.
So ngayon, ang plano is susundan nila Luffy si Nami. Ang nakaraan doon sa anime, hindi ano, hindi hindi naman nila nakuha si Buggy nun eh.
Oh, hindi, hindi.
Diba? Alam ko ang tumulong doon yung dalawang alalay ni Zoro, yung tawag sa kanya, Aniki, Aniki. Alam mo yun, yung pinaghira, yung hihiraman niya ng espada. Yun ang nagturo nun papunta kay Nami, di ba?
Ah, oo, yung, yung pinakain
Oo, yung pinakain ni Sanji.
ni Sanji.
Yun yung, dalawa yun.
Dalawa yun eh, pero ngayon isa lang eh.
Oo, di ba? Isa lang. Yun yung nagturo papunta dun kay La Arlong.
<clears throat> Hmm.
So ngayon guys, ito na. Panoorin na natin kay kila Nami.
Yeah, it's the other Starbird, Captain Shitastic.
Thought clowns just
Fantastic.
What was that? Oh, there once was a girl with tangerine hair. Stole my map and left me stranded somewhere. True.
<laughs> Kinakanta niya pa kay Nami.
Refused to ally herself.
Kakaiba yung ano niya, fishing reel niya, no, Sanji.
Rescue.
Fishing reel niya, nakita mo?
Nasaan?
<laughs>
Tell the whole story, and like any woman, she is a talented woman, does not
Oh.
Ah, oo nga no.
Fishing reel niya.
May hawak pala siya.
May hawak siya fishing reel, nangingisda.
the mosshead.
I'm sure Nami has her reasons.
<laughs> Mosed din tawag niya. Konomi Island. Si Buggy. Si Buggy ba yan?
Hmm, bakit si Buggy?
Anji rin ang buhok ni ano eh. Nami. Negro nga talaga si ano, kapatid niya, no?
Uh,
Pero parang hindi naman yung negro sa anime. Nako.
No.
Kala ko eh.
Your bet.
Yeah, but
Sino to?
Old. Malupit din yung mga fishman ah.
Any day now. What's the matter? Can't count any higher than five?
Ah. All in.
All in.
Oo, all in.
Full house.
<laughs>
Right, game's over. Nami, Arlong wants a word.
Ito yung kalaban talaga ni Sanji eh.
Ay, hawak siyang dalawang queen.
Dinaya niya nga. <laughs> Yung katawan ni Buggy.
Uh, nakasabit eh.
Sinong tinali eh?
Siya.
Ah, siya.
Maliit pa siya, di ba?
Ah,
Pinag, pinag ano lang siya, pinagdodrawing ng pinagdodrawing ng ano.
Mapa, ano?
Mapa.
By the end of it, I was...
Ah, marit pala siya, ano?
Hmm, yan rin pala siya dati.
I thought, of course I came back. We have a deal, don't we?
Yes, I'm a fishman of my word.
Nag-iipon siya ng mga kayamanan dyan para bilhin yung isla nila eh.
Oo. Uh, three million yata yung kailangan niya, no?
So
Hindi ko matandaan eh.
Rule the one of the villages is late with their tribute payment.
Which one?
Coco Village.
Coco Village!
Si Garp na yan. Nakaabot na si Garp sa Barati.
Dining room is closed for renovations.
We need to speak to the owner of the establishment.
I'm afraid the chef is busy with... My apologies, of course. He'll be right with you.
<laughs>
Hmm, nabuo na ulit yung kanya.
Nabuo na ulit yung paa ni Steph.
Medium.
Hmm. Matakaw din yan si Garp eh.
<laughs>
<laughs>
One sword style na lang si Zoro.
Hmm.
<laughs>
Ano na lang siya, anong ang tawag doon? Vittorio, ay hindi.
Four.
New guy carries a clown head.
<laughs>
Please.
Ito na yung leader nila.
Everyone.
Ito na yung kapatid ni Nami, ano?
Nojiko.
Hindi ako satisfied dyan sa <laughs> kapatid ni Nami. <laughs>
Mga fishman eh.
Mukhang fishman.
Cook gets to have
Don't you guys get it? She's one of them.
<laughs> Guess yun na mag-away eh.
The villagers are terrified of her.
Sisters. That makes sense. Both as beautiful as each other. Give it up.
<laughs>
Really did a number on you.
Dapat nag-heart-heart na yung mata ni Sanji dyan eh. <laughs>
And I can't help you.
Ginawa yung baba ni Sanji eh. Pinagmukha talagang gano'n ano.
Hmm.
Diba si Sanji ganun yung baba? Ano, tingnan mo, parang dinagdagan eh. Parang hindi yun talaga yung baba niya eh. Ha?
Hmm.
Napansin mo? Parang may iba eh.
Hindi ko pa kasi nakita yung, hindi pa kasi natin nakita yung artista na yan na tunay eh.
eh.
Diyan lang natin siya nakita eh. Kapag inuman na si si Sep kay Garp ah.
There's a new generation and they're coming up.
Maganda yung pagkakagawa sa bigote ni Sep ah.
Ang haba kaya nun.
Oh.
Pero dyan, eh, okay pa rin.
<laughs> Pero maganda pa rin.
Ah.
Perfectly aged.
Ang haba ng bigote ni Sep.
Mm.
You leave it too long.
Diretso pa ganun, no? <laughs> Ah, ito yata yung mga kalaban nila sa yung sa ilalim ng tubig, di ba?
Mm, yeah.
Kalaban ni Sanji. Oo, oh, malupit oh. Sino to?
Ah, talaga fishman eh. <laughs> Tatlo-tatlo rin kasi eh. Nakadagdag pa tuloy eh.
First, we really need to know about
Maganda lahat ng casting. Ito lang yung ano, parang <laughs> fishman talaga siya. <laughs>
Naamoy. Ay nakita pala yung pagkain.
Three plates of million berry.
one hundred million ko.
Oh, umokay na yung buhok niya. <laughs>
Nasuklay na kasi. <laughs>
Last thing I want to do is put myself in the middle of a family dispute.
Alam niya rin, you know?
Reminds me of another pirate we knew back in that kid reminds me.
<laughs>
Gold Roger talaga. <laughs>
Alam din pala ni Sep, you know?
Hmm.
And look what happened to him. We'll see about that.
We'll see about that. <laughs> Garp!
Eh, natutuwa siya pagka ano eh. Pagka <laughs> hindi niya madali si Luffy eh.
<laughs>
Nakikita niyang may laban eh, natutuwa siya eh.
Where's the fun?
Anong ginagawa niya?
Do you really can get through the skin of a fishman?
Ah, nilalagyan ng ano?
These are
Gumagawa na siya ng mga bala niya sa ano.
smoke.
Smoke bomb.
That's rich.
<laughs> Madaldal talaga si ano eh. Buggy.
Ay, yung nanay niya, libingan eh.
Oo.
Nandiyan niya nilibing yung mga kayamanan niya na ninakaw.
So you kept that secret all these years.
Hindi pa pinakita si Octi ha, yung octopus.
Si ano yun?
You.
Ano nga yun? Madaldal din yun eh.
<laughs>
Kalimutan ko na mga pangalan kasi. Tinawag ni Zoro na frog yun eh. Hindi ako frog! Sabi niya, I'm not a frog, I'm an octopus. <laughs> Pero parang hindi ko matanda na inutusan niya yung marines nun.
Para kunin yung pera.
Para kunin yung pera niya. Alam ko, basta kinuha lang, binigay lang ni Nami yun. Tapos hindi naman inonor ni Arlong yung kasunduan, di ba?
Arlong yung kasunduan.
Wala yata si Octi, no? Si Octi, ano?
Ito yata.
Ito, no?
Brave,
Kasi yung bibig, tignan mo yung bibig.
Oo, mukhang octopus na.
Ito yata si Octi.
willing defeat.
Hindi siya octopus, ano?
I don't know about you.
Baka hindi pa pinapakita yung iba niyang mga kamay.
Baka ilalabas pa lang, no?
Ah. Hindi mo, oh.
Oo, siya nga yun.
We are the
Diyan yung dramang tagpo ni Luffy tsaka ni Nami siguro. Bibigyan niya yung sombrero kay Nami. Tanda mo yan?
Sisirain niya muna yung tattoo niya. Sisirain niya, di ba?
Ah. Yung saksak niya, gano'n yung dugo eh.
Oo nga, eh, kulang talaga sa dugo eh.
O, konti eh.
Ang konti, dapat dumodo.
Sumisilip-silip pa. <laughs>
<laughs> Kulang sa dugo yun eh.
Matindi yung laban nila dyan eh. Ni Arlong eh.
Oo.
Tingnan natin kung malupit bang magiging laban niya.
Ah, yan na yung sa anime, ganyan din eh. Tapos na! Next na agad tayo, guys.
Yung village leader nila alam rin na ganun yung ginagawa ni Nami.
Ah, alam.
Na nag-iipon ng pera. Alam ko alam niya yun eh. Pambili nga ng bayad nga kay Arlong.
Malalaman natin dito. Paano kaya nila gagawin yung kilay ni Sanji, no? Ba't tinanggal? Eh, may story yung kilay niya eh.
<laughs>
Family, ano ba tawag doon? Ano nila yun eh. Trademark ng family nila yun eh.
Arlong.
Si Arlong. Ang ganda talaga ng barko ni Garp, ano?
Stig eh, no? <laughs> Hmm? Ah, Sanji. <laughs> Kay Usopp yung mga bala na yun eh.
Hmm.
<laughs>
Hindi naman lumaban si Nami dyan eh.
No, hindi.
Uh, umupo lang siya dun sa ano eh. Panis kay Sanji. Nakapamulsa pa yun. <laughs>
<laughs> Dala-dala pa si Buggy yan. <laughs> Ibitbit na bag eh. Dala-dala niya si Buggy, di ba?
Oo.
Hmm. Yari ka ngayon. Tatakbuhan niya sila, maghahabulan sila niyan eh.
<laughs> Oo.
Alala mo? <laughs>
Hindi sumama si Nami dyan. Naiiwan lang siya dun sa village eh.
Si Okti nga yata yan.
Si ano ba yan? Ano nga pangalan?
Sino ba yung humabol sa kanya?
Makakalaban dyan si Zoro eh. Baka hindi nila nagyan ng octopus, no?
Wala si Okti. Oh. Ay, mga dugo-dugo na.
Oh.
Oh, lupit ah.
<laughs>
Yan nga si Okti Glenn.
Yan siya.
Oo.
Paano lalabanan yan? Eh, ano nga daw siya nun eh? Eight sword style siya nun eh.
Ah. <laughs> Tignan mo sa anime, sino humabol kay ano?
<laughs> Hindi na natin kasi matandaan eh.
Hey, so, um, I'm gonna get out of here.
Hmm. <laughs>
<laughs> Nagpatay-patay siya ano ah.
Patay-patayan yan eh. <laughs> Ketchup.
<laughs>
<laughs>
Boom! Bubog ang alak ha?
Special attack! Exploding star!
Ooh. <laughs> Yeah.
Yeah.
<laughs> Shit.
Round.
<laughs>
<laughs>
It's believe me.
Aba yung humabol kay Usopp nun.
May laban niya sa ilalim ng tubig eh.
Gum gum pistol!
Kulang kasi sa stretch eh. <laughs> Pating yan eh. Dalawa sila lumaban dyan. Hindi isa silang kalaban, wala, hindi nila ginawa octopus, hindi nila kaya.
Walang Okti, walang octopus. <laughs>
<laughs>
Muton shot!
May muton shot. <laughs>
Mutant shot. <laughs>
Mouton shot. All great fighters pull out their finishing moves.
Mutol shot, ha?
You're all okay.
<laughs> Inisnab si ano, <laughs> Sanji.
Finishing na agad?
Tapos na kaagad.
Ano pinapatay niya, pinang ano niya kay Arlong eh. Final na ano eh.
Oo. Finishing move niya yan kay Arlong eh.
Kulang yung ano.
Kulang yung laban.
Bugbugan, action.
Ang konti ng fighting scene.
No. Nalo ng Sanji. Anak.
I could be talked into offering some private lessons.
<laughs>
Enjoy.
Surrounded by fishmen. Usopp. We couldn't have done it without him!
<laughs>
Then show me what you've got.
Talsik.
Mahina ka pa.
Mahina ka pa.
Sobra kay Lolo.
Marines do.
Bugbog pa siya kay Lolo na kaysa kay Arlong eh.
<laughs>
<laughs> Naalala ko si ano, si Goldie Roger.
Si Roger. Nilampaso lang siya ni Garp eh.
Forward with held
<laughs>
<laughs>
Bellamy, yung pangalan nung
Bellamere.
what it means for your family.
Bellamere. Bellamy yung isa nilang kalaban na ano eh.
And I I will
mm,
Ni one, one hit ni Luffy.
mm, si Bellamy yung Spring.
<laughs> Spring, uh, hindi na Arlong.
it's late, but
May one hundred thousand na siya.
May bounty na siya. Magkano?
ten thousand, five thousand.
Act of revenge.
Hindi pinakita eh.
one million berry. Eh, one hundred thousand berry.
one hundred thousand eh. Umabot nga yata sila ng one hundred thousand nung ano pa eh. Pagtapos pa ng Water seven yata yun eh.
Ano nga, hindi, hindi pinakita eh. Ilan ba?
Hindi man pinakita kasi.
Kasi seventeen million si Arlong, di ba?
Oo.
seventeen million ba? Million, di ba?
Si ano kasi, si Kuro, sixteen na yata, sixteen na yata si Kuro.
Michael.
Ay, mas mataas si Arlong eh.
Hmm.
seventeen million berries. Hindi, kailangan nasa twenty siya. Mas mataas. Tinalo yung dalawa eh.
Pero parang nine digit na yun eh.
Kung sa kanya,
Oo.
one hundred million berries.
thirty.
thirty.
Ay, may litsa nasa likod.
Not just Luffy.
Ayun. <laughs>
So, guys, maybe if you work a little harder, you'll get a bounty too. That doesn't count. It's This is gonna make
Ito na si ano, auntie niya. Mga reaction sa wanted poster niya.
<laughs> Na makikita rin ni ano, Kaya. Oh, gumanda na si Kaya, oh.
Ah, oh. Hindi na, ano, wala nang sakit.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Usopp. <laughs>
Kill the little shit myself. If you don't.
Sino yan? Ah, si ano?
Ah, buhay pa si ano, si... Ano pangalan niyan?
Buhay.
Yung pinangano ni ano?
Si Alvida.
Alvida.
Like my friend. Or whatever.
<laughs>
Dismissed.
Si Kobe lang naman tinraining niya eh.
Hmm.
Yung Mihawk.
Ayan na yung papakita ni Mihawk yung uh, bounty kay ano, Shanks.
This is an unusual.
Lasing pa, may hangover pa.
<laughs>
<laughs>
Today, Hawkeye. Take it. And with one.
Wala si Kobe, wala ka kabila oh. <laughs>
With one hand
And into someone who might.
He's a pirate! He's a captain.
Si Usopp, di niya nakita si ano oh. Si Usopp.
Better watch our backs.
Bakit yan nakalagay sa ano, yung mga puno niya, nandun sa gitna yun eh.
Sa taas.
Sa taas niya, sa gitna.
Oo.
Di ba may damo pa nga sila ron?
Oo.
<laughs>
You too.
Ay, nasa taas pala eh. Nga lang nandun sa dulo.
Ah, sa taas nga.
Yun na yung ano nila. Anong tawag doon sa ano?
Jolly Roger.
Jolly Rogers.
Jolly Rogers nila yan.
River go up a mountain.
Hmm. Doon na sila sa ano.
Hey, Luffy!
Kay
Come here.
Sa Water seven yun eh. Umaangat yung tubig. Yung alon eh paangat. Eh, hindi pa naman sila nun eh. Ang kasunod niyan kaya ano na eh. Si Crocodile, di ba?
Crocodile?
Oo, sunod niyan Crocodile eh. Pagkatapos ni Arlong eh. Arabasta?
Arabasta. Sa taas.
Sa disyerto.
Sa disyerto pala.
You're blue. You're gonna become a brave warrior of the sea!
Ha, ha, ha.
<laughs> Yung mga ano, male bird. May preview yan para sa susunod na season.
<sighs>
Si Smoker.
Si Smoker.
Smoker yan, oh.
Hmm. Ano kaya siya magiging smoke? <laughs>
Wala na, yun lang ang ano.
Ay.
Okay, that's it guys. Natapos na natin yung season one ng One Piece. Napakaganda. Kaya lang talaga nabitin kami guys. Nabitin kami sa mga fight scene.
<laughs>
Pero maganda yung laban ni ano eh. Ni Garp at saka ni Luffy. Talagang winasiwas lang si ano eh. <laughs> Nilalampaso lang si Luffy.
No match.
<laughs> No, no match talaga siya kay ano Garp. Pero sa ngayon lang yan. Sana sa mga susunod na uh, season, sana magkaroon ng mga dagdag pa ng mga ano fight scene, tapos mga effect, dagdag ng effect, tapos yung mga laban, sana dagdagan yung uh, medyo lagyan pa ng konting dugo, no?
Tama.
Kasi lalo tignan mo si Zoro kanina, natapos na nga yung laban eh. Ano eh, parang bagong ligo pa rin si Zoro eh. <laughs>
<laughs>
Eh, nung ano na yan eh, sa anime, talaga naman duguan na si Zoro nun eh.
Mm.
Binalatan pa nga yung benda niya dito, di ba?
Oo.
Nakita yung ano niya, sugat niya. Saka maraming, maraming kinat eh. Yung, yung si Sanji, yun talaga yung kalaban ni Sanji. Yung pinagtulungan ni Zoro tsaka ni Sanji.
Oo, tama.
Kanya yung kalaban eh. Tapos ang kalaban ni Zoro, yung octopus si ano. Kalimutan ko pangalan niya, hindi ko maalala. Si,
Wala si Okti, mahirap siguro gawin.
ano ang pangalan nito?
<laughs>
Si Hachi pala, si Hachi.
Si Hachi.
Si Hachi yung octopus, guys. Yung da Oo, dapat yun yung makakalaban ni Zoro eh.
Marami pang lalabasan niya si Hachi eh.
Magiging eight sword style yun eh. Tapos gagamitin ni Zoro dun yung ano niya eh. Yung Dragon Twister na technique, di ba?
Mm.
Yun niya nagamit. Tapos meron pa yung laban nila sa tubig. Si Luffy nahulog sa tubig yun eh.
Nahulog din sa tubig.
Nahulog siya sa tubig nun. Tapos sinagip siya ni Sanji.
Sinagip siya ni Sanji.
Eh, ang nangyari, hindi nasagip ni ah, nasagip ni Sanji, kaya lang inabutan siya doon ni nung isang fishman. Doon sila naglaban sa ilalim ng tubig. Maraming cut, maraming cut guys. Handa, kaya nabitin kami sa mga laban. Sana sa mga susunod na season, yun nga, dagdagan yung fight scene, dagdagan ng mga effect, tapos eh, dagdagan ng konting dugo pa, lagyan ng mga galos-galos sa mukha yung mga mga bida.
Bida.
Kaya popogi pa rin nila eh. Gaganda pa rin nila, popogi pa rin nila.
<laughs>
Tapos na yung laban eh. <laughs> Dapat lagyan ng mga ganun pa guys. Pero maganda overall, yung buong season pinanood natin.
Ayos, maganda.
Pagdating sa casting, maganda no, lahat ng karakter maliban lang dun sa <laughs> yung kapatid ni Nami.
Mm. <laughs> Mga fishman.
<laughs> Mga fishman. <laughs> Yun. Tapos si Kaya gumanda na, di ba? Nung una, Mukha talaga siya mamamatay na, pero ganun talaga itsura niya kasi may sakit siya. Ayun. Pero maganda, overall is mag maganda yung, uh, anong tawag dito? Casting nila, yung acting nila maganda. Tapos yung production nito maganda talaga eh. Kulang lang, medyo kulang lang. Pero sa susunod siguro yan. Sana sa mga susunod na season, dagdagan nila. Tapos, eh gano'n naman talaga sa umpisa, di ba? Yung One Piece na, yung umpisa, hindi naman gano'n kaganda eh. Pangit pa nga ng drawing nun eh. Okay, so that's it guys. Magkita-kita ulit tayo sa mga susunod na papanoorin natin. Hanggang sa muli, samahan niyo uli kami manood kung ano man yung magandang mapapanood natin. See you again next time. Bye-bye. Ay, kaya nga pala, kung meron kayong mga napansing diferensya sa anime tsaka sa live action, pag-usapan natin yan sa comment section. Okay? Bye-bye guys. See you again.